Yon mga kamisri, so good morning, update tayo. Lumabas na ako ng bahay, nag-pick up tayo dito sa Golden Horizon Villas ng delivery mga kamistery papuntang Taguig sa pamayanan Diego Silang sa may ano to, sa may C5. Yun, sa halagang ano, parang 283 pesos mga kamistery. So abang tayo ng kasabay pa, sayang kanina meron Diliman 348 kasi naka-queuing. Di natin nakuha, na agawan tayo. Okay, alright. 600 sana kagad ang pababa natin. So kahit na okay lang yun mga kamistery kasi maliit lang naman to. Baka may matsambahan tayong pasahero. Yon, towards papuntang Manila, kukunin natin. Alright. So good morning. So Thursday na ngayon mga kamistery. Okay, alright. One down tayo, one down. So pasado alas 9 na. Alright, so abang-abang tayo. So nag-jersey na ako kanina, naka-t-shirt lang ako. So kasi mainit na, maganda rin. Oh. So napaka sky is blue. Okay, alright. Good morning. Bakbak na mga kamistery. Sa mga bumabakbak, ride safe, keep safe, drive safe. Alright, so matraffic talaga Metro Manila. Pero dadaanin natin yan sa tiyagaan lang. Okay, alright. Mga kamistery, so dito na tayo sa Tambayan. So nagtuloy-tuloy tayo kanina. Isang delivery lang eh, dumarating. <laughs> Parang paldo ka na pre ah. Di mo kinuha yung 13? May 13 ah.
Wala mo ng Cavite.
Di ngayon may 13 lumabas. Constabulary.
Paltok to eh. Putang ina.
Oh. Wala, hindi ako tinigilan. Anong kasabay ko doon kanina pre, yung Taguig ko, pasahero tao, 700 plus. Pwede na no?
Oo, dalawang ilang
Oh, 800 naman binigay. Tapos 300 yung sa pamayanan ng Diego Silang. Pag galing doon, nakakuha ko ng ano, 255 Araneta. <laughs> Magswerte.
dito.
Araneta, tumawid ako Columbia, nakakuha akong matandang balara, 125. Saktong-sakto. Umulan? Umulan dyan?
Kaya nga eh.
Okay, alright. So, Tom Jones, tayo muna tayo, pre. Nagpagasolina na nga ako, 200. Kay Xfinity. Mahal nga, mahal kay Xfinity, pre. Mura kay Uno. 57.
Cobra, cobra, cobra.
Ha? Cobra?
Oh. Ha?
Sige, kakain muna ako.
Tao po.
Shout out sa vlogger.
Shout out to mga ano, mga kamisteri.
Shout out kay ano,
Nandito. Malulupit na ano, malupit na Bulacan, Bulacan.
baka
Yun. Eh tayo, alam mo naman ako.
Shoutout nga pala sa Napaltok.
Oh, napaltok saan sino? Ayun.
Napaltok.
Napaltok.
Nawala yung isang paltok na kukunin. <laughs>
<laughs> Nagawan.
Napaltok ang buhay.
Hatsilog, madam. Hatsilog.
Kalumpit.
Malungkot ka na naman, madam.
Nag-plus na?
Oh, inaantok lang.
Paltok.
Hindi nag-flash.
Yun, okay. Tsaka ano daw? Cobra Green.
Malolos ano?
Cobra Green. Hindi na magmamalolo, syempre, hapon na.
Walang ano, 300.
Yun, alright. So, paluto muna tayo. Kain muna tayo. Tom Jones.
Ha?
Mga kamisiri, so nakapick up na tayo ng isang Imus. So, may Imus na tayo, Alapan 1. Yun, sa halagang 293. So, 300 din ang binigay. Alright. So, abang-abang.
Hi guys, welcome to my vlog.
Hello! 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 Kinuha ko na Imus, pre.
Ano na?
300 din. Bayad na.
Ginawa na yung San Mateo, nag plus 162.
Kuya, kapag, kuya, kuya, magkano kaya pag galing dito papuntang Laguna?
Awit yun. Ha? Na Lalamove? Anong papadala?
Tao.
Tao? Walang Lalamove na tao ang dala.
<laughs> Joyride.
Joyride. Pag Lalamove, bawal tao. Di naman kakasya sa bag yung tao.
Eh, bawal ba yun?
Oo. Parcel lang pag Lalamove.
Ay, parcel.
Sa Laguna.
Palawan pa.
Calauan, Laguna. Nagkarlan yun ah.
Ano?
Unahan pa yun.
Ha? O yung nga, Calauan, Nagcarlan, dadaanan lang.
Unahan pa yun. Mga magkano yan, kuya?
Papuntang Liliw.
1.8.
Malayo na yung libre.
Ah, malayo ba?
1.8.
Grabe ka naman, pinapalulo mo pa eh.
Pwede yung mga ano, galing dito, kahit di mo na i-book, mga 3-5. <laughs> Joke, joke.
Magban na lang ako.
<laughs> Magban yun, magban ka na lang.
Mga ano nga, 2,000.
Yun. Mga 2,000 yan, Calauan.
Ano mahal?
Eh pagdating naman doon, walang pasahero yung motor. Ang layo. Magagasolina, magugutom. Oo, mas maigi, magbus na lang. Oo, magbus. May bus naman na mga papuntang Victoria, mga ganun. Yun, alright. So, yun mga kabisiri. So, abang-abang pa tayo ng isang booking natin. May 300 na 300 pa uli, okay na. Yun mga kamisiri, so naka-pick up na tayo. So, yung kanina dalawa, nakakuha pa tayo ng isang saver na Las Piñas din. Nataon sa high demand. Ayan, tarpaulin na na-pick up. Yun, alright. So, dahil sa matraffic ngayon, dire-diretso na tayo mga kamistery hanggang sa makauwi. Tatlong booking, dalawang 300, isang 245. So, 845 din mga kamistery.
Okay, alright. Goods na goods na. Tatlong booking. Alright. Yon mga kamistery, so dito tayo sa Roxas Boulevard. Grabe ang traffic mga kamistery sa dito na pala tayo sa Macapagal. Roxas Boulevard. So sobrang traffic mga kamistery, yung pala. Sarado yung flyover. Hindi natin malaman kung ano. Sarado daw yung flyover ng Roxas Boulevard EDSA flyover mga kamistery. Kaya halos lahat ng sasakyan nandito sa Macapagal Boulevard. Alright, so mula sa may ano, talagang tukod. Mga kamistery, tukod, tukod, tukod. Grabe ang traffic. So di natin malaman kung anong kadahilanan bakit isinarado ang flyover ng Roxas Boulevard EDSA. Baka may damage or what. Biglang sinara. Ang alam ko, kare-repair lang noon mga kamistery. Baka hindi na gano'n ang repair. So yun, ikot lahat ng ano, sasakyan, motor, ikot. So ang sitwasyon dito sa Roxas, ano, dati-rati kahapon dito naman tayo dumaan. So nakalusot tayo mga kamistery. So ngayon di tayo nakalusot. So Roxas Boulevard tayo kahapon, sobrang bilis natin eh. So ngayon mga kamistery, delay tayo ng ano na, yung ano natin, na delay ng halos 20 minutes yata yung travel time natin. Kasi nga barado. So buti na lang motor tayo kaya nagawa natin ng paraan. No? Yung ibang mga motor nandito na muna nagpahinga dito sa Along Macapagal. Yun, alright. So yun, oh. Oh, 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 oh. Excuse me. Yun, dito na tayo, malapit sa stoplight nitong EDSA at Macapagal. So gagawin natin, dire-diretso na tayo sa may PITX mga kamistery. Dahil nga grabe traffic. Kung magkikirino tayo, traffic din uli doon. Doon. Marami dyan mga pakaliwa eh, papuntang Roxas Boulevard uli. At sa EDSA, yung kasing mga yung mga umikot. Dito lahat sila mga kamistery. Okay, alright. So ingat-ingat lang, chillax lang sa biyahe mga kamistery. Ganun talaga, hindi natin na hawak ang oras at panahon kung kailan magkaka-traffic. Alright, so yun. Chillax lang. Relax lang, relax.
Yon mga kamisiri, so nakapag-drop off na tayo. Isang drop off, so delay tayo mga kamisiri dahil sa kadahilan ng sarado ang flyover ng Roxas Boulevard at EDSA. So grabe, terrible traffic. So at least nakalusot na tayo. One down. So Pilar naman tayo mag-drop off. Okay, alright. Drop off number 2. Yon mga kamisiri, so drop off number 2 na tayo dito. Yan lumabas. So pinin lang itong Infinity T. Okay, alright. So last drop off na tayo, Imus, tapos uwi na tayo mga kamisiri. Okay, alright. Yon mga kamisiri, what's up, what's up? So update tayo. Natapos na natin i-deliver lahat yung tatlo. Nandito tayo sa last drop off. Diyan na natin deliver. So now uwi na kami ni Red dahil pagod na si Red at pagod din ako. So namamatay-matay na nga si Red eh, kasi hindi naging effective yung carbon cleaner na nilagay natin sa kanya. Binili natin kay Lazada. So parang fake. Fake siya. Okay, alright, walang pinagbago. So bibili tayo bukas sa Fairview pag nandun tayo, yung legit sa Honda. Okay, alright.
Mahal naman kasi talaga Skechers.
Yon mga kamisiri, so dito na tayo sa bahay.
Skechers naman pala kasi sapatos mo eh.
So 9:30 ano na, pasado.
Mahal talaga yan.
So napabilis tayo ng ano, galing doon.
Nagrereklamo ka, mahal ang sapatos mo, mahal naman talaga Skechers.
9:40. Alright, yun. Inabutan pa namin pa sila oh. Nakailan na kayo dyan? Dalawang bote? Yung ulo, sinigang na yung ulo. Buti may natira pa. Ano yan eh, 100? Ay, ang isang buo niyan. Isang buong ulo yan eh. Parang 200 pala, 200. Oh, biyak yan. No, okay, alright. So, tatlong biyahe tayo pabalik ng Cavite. So, 900 din. 900 pesos din lahat. So, dahil yung 245, 300. Tapos tatlo 300. 900 din mga kamisiri. Okay, alright. So, pagod na. Pahinga na tayo. Dahil bukas naman tayo babakbak. Biyernes, mas matraffic. Kung matraffic ngayon, traffic bukas. Okay, alright. Peace. I'm out.